Magandang araw sa inyo mga katrops. Mga katrops, ito na naman tayo sa bagong video. Yan mga katrops, papakita ko sa inyo na ako ay nagbibintol ngayon. Yan yung bangkang ginagamit ko mga katrops. Oh. Yan, yan. Bibintol ako mga katrops. Guli ako ng alimango. Kabiling bigas mga katrops. Tamang legal na paghahanap buhay. Kabili ka ng 5 kilong bigas, kape asukal. Nako, malaking bagay na yun mga katrops. Yan ako nag-area ng bintol mga katrops. Yan, yan, sa malawak na yun. Oh. Yan. Yan ako nag-area ng bintol. Ito mga katrops, papakita ko sa iyo ang huli ko. Mahina. Ito, kunti pa lang nahuli ko mga katrops. Oh. Yan oh, pakita ko sa inyo. Mahina pa huli ko eh. Oh, mahina pa oh. Ko. Di ba? 3 piraso pa lang yan mga katrops. Siguro pambigas, meron na yan mga katrops kahit papano. Pasok na siguro dyan ng mga 3 kilong bigas o 5 kilo. Kaya hanapin pa natin mga katrops. Dami pa. Wala pa tayo dyan pang asukal, pang kape. <laughs> Siyempre mga katrops, kung bigas lang, wala naman pang ulam. Obligadong ibinta natin mga katrops. Pag inulam natin yan, di wala tayong bigas. Yan mga katrops, ang pagtsatsaga sa pagbibintol. Tiyaga lang mga katrops pag nagbibintol.
Yan mga katrops, nagbibintol din yan oh. Yan, nagbibintol din yan mga katrops. Para pahinga lang siya at nagbibintol din yan. Ikaw ba katrops, may huli ka na ba? Katrops? Oh, meron na. Meron na pala siyang huli. Sa akin, tatatlo pa lang eh. Tatlo pa lang ang huli ko. Sa kanya, meron na rin pala. Ito mga katrops, pakita ko pa sa inyo yung ibang ano dito, ibang bintol. Kasi dalawa kami nagbibintol dito mga katrops eh. Yan, dalawa bangka, di ba? O, ayan. Dito kami nagbibintol mga katrops. Yan. Yung sa styrofoam mga katrops. Bintol yan. Yan, bintol yan mga katrops. Itibawin din yan mga katrops. Malawak yan, binibintulan yan mga katrops. Pa. Yan, malawak, di ba mga katrops, ang binibintulan, no? Di ba, napakalawak.
Maya-maya, titibaw na yung mga katrops. Kasi papahinga pa yan eh. Pagod pa kasi yan. Yan, pagod pa yan, namamahinga pa yan. Ako, titibaw na rin ako mamaya mga katrops. Katitibaw pa lang namin eh. Mababaw na katrops. Sasayad ka na, sasayad na tayo dyan. Oo. Tibaw ka na. Sige. Nagbibideo pa ako, mamaya pa ako titibaw. Tapos ko mag-video. Tapos ko mag-video, katrops. Ako naman. Ako naman ang magaganyan. Yan, huli na siya mong alimango mga katrops. Ganyan ang buhay dito sa amin mga katrops. Hanap ka ng pambigas, nagtsatsaga-tsaga kami. Mabuhay lang na marangal mga katrops. Pagkatapos niya mga katrops, pagkatapos mag-video ako naman ang maggaganyan. Wala. Hoy, huli. May huli mga katrops. Mga katrops, salamat sa inyong panonood. Dito na lang. Sana yung di pa nag-subscribe, mag-subscribe naman para lagi kayong updated sa aming mga bagong video. Yan lamang mga katrops. Salamat sa inyong panonood. Thank you. God bless sa inyong lahat.